Po tayo sa ating pupuntahan. Ayan. Tama namin ulit natin si Tatay Papsi. Ayan. Puntahan natin si Tatay Papsi at bibisitahin naman natin uli yung si Kuya Jeric. Ayan. At alamin ang resulta.
Kaya ako pa si Jere kasi nandun nagtatambak. Mainit na po doon. Kaya,
Ginawa natin na ganitong oras para madali tayo kasi minsan maraming tao.
opo. Pinatay ko. Nakaready na, nakabihis na.
Yung mga kalingap, mga kababayan.
Nakabisa pala po ate. Ayan po, sasama natin si Tatay Papsi para pumunta at kunin ang resulta ng x-ray. Ayan, ito po yung kanilang bahay.
Kasi may mga ginawa din natin.
At
Okay pa. Kami na lang na sa
Kuya Jericho, dumating na.
mabuti.
Ayan po si nanay. Nanay, sino maiwan po dito, nanay?
Yung anak ko pong dalag, dalagita, kasi hindi ko po pinapasok kasi nga po wala pong maiwan doon sa dalawang maliit.
Ah, uh, uh, papunta po tayo sa ospital po, ano?
Tapos yung, yung itong isa, hindi ko pinapasok kasi nahihilo daw po siya.
Hmm, may apoy kasi nanay ay baka magkasunog kayo, may iwan. Ayan, yan po ang panan.
Hindi naman po yan. Pa, pa, ano.
Ma matakot, mabuting kaibigan po ang apoy, pero masamang kaaway.
Bantayan mo yan, kuya, ah.
Yan.
Pag nagkalakaga, ipakuan mo kay ate, pamuluto ng ramen, ha?
Yan. Kaya yan ang paalala po natin kay nanay. Ang apoy po ay mabuting kaibigan, pero masamang kaaway.
Ano, palayo, ha?
Yan.
Ano na kami, go.
Yan, ito naman po tayo sa ospital. Kasama na si ate. Oh. Ayan, makakauwi na rin po kami at nakuha na rin po yung resulta. Yan, yan uh, uwi na kami. Kasama natin si ate. Uh, nakuha na po yung resulta. At tatay po. Yan, nakauwi na kami. Nahatid naman natin uli. Galing na po kami ng ospital. At sa ngayon, eh, nahatid naman natin pa uwi. Uh, <clears throat> maiksi lang po ang video namin. May, may rugtong lang po galing sa ospital. Gawa ng mahigpit pong mabuti doon sa uh, ospital. Kaya uh, yan na po, makikita po niya. Pero may dudugtong tayo konti sa video ng galing talaga punta to ito sa ospital. Ayan. Napakahigpit. Ayan, ito na po tayo sa bahay nila, Jeric at ni Nanay. No?
Ah, ikaw po. Hmm, ayan po yung mga requirements nila.
Ayan natin. Anong sabi ng doktor?
Ay, sabi po ng doktor, ito nga po, binigyan po ako ng request, papunta po ng Sorsogon.
Mm-mm.
At doon daw po mala kasi tinanong ko po kung magkano yung abutin po ng gastos ng ano niya.
Mm-mm.
Ang sabi po ng doktor, doon, doon daw po malalaman sa Sorsogon kung magkano yung babayaran.
Mm-mm.
Tsaka po, ito, tina- binigyan po ako ng request, papunta po ng Sorsogon.
So maliban doon sa request na yan, walang binigay na suggestion yung
Tinanong ko naman po siya kung saan man lang makahingi ng tulong.
mm
Sabi po ng doktor, sa government daw po, kaya sa sa
uh, sa politiko.
ang politiko.
Ganun.
Yun po.
So napapa, mapapaisip tayo, no?
Oo nga po.
Sa iyo, Ate Maricel, nung nasabi ng doktor na ganyan, ano yung naisip mo, ate?
Sa naisip ko po, siguro maghihingi na lang po tayo ng tulong sa mga dapat po nating lapitan para para matulungan po yung anak. Magtulong-tulong na lang po tayo para ma maayos na yung magiging ano ng anak ko.
So maliban doon sa ibinigay na yan, yung bang suhestyon yung nagbasa ng ano ng resulta? Hindi mo ba naitanong kung ano ba, uh, may idea ba siya na may ganito or posibleng ganito pa? O ano bang binigay niya?
Tin tinanong ko naman po siya kung anong magiging ano yun ng ang, ng paa niya. Tapos yun nga po, nag-contact po siya dun sa ano po sa espesyalista kasi hindi naman daw po siya makapag ano ng kung anong dapat gawin.
Mm-mm.
Kaya nag-contact siya kung pwede pang simentuhin o anong dapat gawin din sa paa.
So yun, yun yung naging ano lang, at ang yun nga, yung sa Sorsogon.
Opo.
So yung doon sa x-ray, ibinigay sa'yo yung pinaka-result ng x-ray. Yung bang, ano tawag nyo? Kasi parang may plastic yan, iba?
Wala po.
Pakikuha nga nung ano.
Ganon din po. Wala naman po siya yung original.
Mm-mm, parang ganun ba?
Wala po. Ito lang po talaga.
So yan lang talaga ang ibinigay. Yan.
Aha, wala naman po.
Na yung original na, di ba ba- parang plastic siya.
Mm-mm-mm-mm.
Wala po. Ito lang talaga po yung binigay niya.
So, ano yung sabi nung... Kasi di ba, binalik mo sa ano yan, doon sa pinag-x-rayhan?
Ah.
Ano sabi niya?
Tapos ito po, yung binig binigyan niya nga po ako ng ito.
Ah, yan.
Ito. Ito yung po yung binigay. Tapos wala na po siyang ano, kasi tatanungin ko po sana. Tapos sabi niya, dalhin mo na lang daw. Sabi niya, dalhin ko na lang daw po kay Doc.
Mm-mm.
Si Doc daw po ang makapagsabi kung ano ang dapat gawin.
Okay. So, yun nga ang ano natin diyan, ano, mapapa- napapaisip tayo, kahit man ako napapaisip ako kasi walang, hindi pa detalyado yung nasabi dito sa...
Kasi daw po, ano, matagal na daw po kasi itong ano, isang taon na, kaya medyo mahihirapan po talaga.
Mm-mm. So, ngayon, Ate Marcel, nasabi mo na yun nga, tulong-tulong na lang. Ano yung pwede mong panawagan muli sa mga mga kapanood nito kasi sa naging sit- sitwasyon nga na ganito ay tayo ay pupunta pa ng Sorsogon
Oo.
at uh, ano yung paraan natin ngayon, ano yung pwede mong sabihin sabihin mo Ate Maricel para malaman ng mga nakakapanood sa inyo at masundan yung
Tulong lang.
Ako po, ang masasabi ko lang po, kung sino man pong taong mabait na handa pong tumulong sa anak ko, may hingi po ako ng tulong para po sa kanya, para po mapagaling na po siya.
Bang sa'yo.
so yun talaga yung pinaka ano dito Ate Marcel, no? Yung
Kasi wal, wala po kasi kami, ano eh, kung kaya lang po namin, sana noon pa po ginawa na po namin yan. Kaya kung sino man pong nakapanood ng video po namin, sana may, may taong maawain na handang tumulong po sa amin.
so ganun Ate Marcel, kasi ayan na yan na yung naging uh, resulta sa ngayon. So ang ano ko dito sa inyo, magiging suggestion naman, hintay-hintay po tayo na ulit-ulitin ko nga na magdasal po tayo ng mataimtim na pagdarasal para sa mga o pwedeng makatulong sa sitwasyon ng inyong anak, no? Ikaw, Kuya Jeric, ano yung masasabi mo ngayon na Ito yung naging resulta at uh, may ano tayo na pupunta pa tayo ng Sorsogon. Ano yung ano yung magiging ano yung masasabi mo, ano yung iniisip mo ngayon?
Kinakabahan po.
Sige, magkwento ka. Magkwento ka kung ano yung gusto mo, ano yung kahilingan mo. Huwag mong wag mong wag, wag mong pipigilan yung sarili mo kung ano yung gusto mong hilingin, ano yung gusto mong sabihin diyan sa sitwasyon mo.
Ano kuya, na matabangan ka.
Kasi ikaw yung na, nagdadala niyan.
Mga ready mga gad.
Ano yung masasabi mo, Kuya Jeric? Uh, at ano yung pwede mong panawagan sa mga makakapan sa mga nakakapanood sa iyo? Kasi ikaw yung nagdadala nito eh. Ano yung, ano yung gusto mo? Tuloy-tuloy ka lang ng kwento. Go.
Ano na kuya?
Gusto ko na pong makalakad.
Kahit magbikol ka, walang problema.
Hmm.
Si yung sitwasyon, si mama mo, nasabi na ni mama mo yung dapat sabihin.
Ay, magad kaming tabang sa tao.
Ikaw ngayon ang kailangan ko ng magsalita.
Hmm.
Kung ano yung gusto mong sabihin, ano yung kahilingan mo, ano yung nararamdaman. So, Jeric, ngayon na ito, ikaw mismo, saksi ka.
Kusugo mo
Ah, saksi ka, alam mo kung ano yung naging resulta nito. So, ano ngayon yung pakiramdam? Doon ka muna sa pakiramdam. Ano ngayon yung pakiramdam mo na, na ganun yung sitwasyon mo sa ngayon?
Sipol ba?
Kinakabahan ka. Maliban doon sa kinakabahan ka, ano pa? Ano ba ang meron sa kamera? Gawin natin sa ngayon at nagbigay ng referral para mapunta tayo ng Sorsogon. Ano yung iniisip mo ngayon at ano yung nararamdaman mo? Pwede ba naming malaman yun?
Sabi mo na kuya. Kukulbaan ka man, pero
Uh, siguro hintay tayo, no? Hintay tayo at magdasal tayo. Hintay tayo sa magiging ano na mga darating na araw, no? Or panahon. Basta wag po natin kakalimutan, lagi tayong magdasal. Mamili po tayo ng kagalingan ni Kuya Jericho, no? At uh, huwag po kayo mag-alala kung mayroon ulit na darating na blessings para sa inyo.
Ako po, ang inyong lingkod ay nandito para ihatid or ipaalam po sa inyo, no?
Opo. Opo.
At sa tala, kami ay uuingat po kayo dito palagi.
Yan, mauwi na muna po kami. At talagang hapon na. At di pa rin po kami sa ngayon na nananghalian. At uh, tinuna namin ay si Kuya Jeric. Yan, pauwi na po kami. At yan, maraming salamat po sa lahat pong manonood sa aking video at oh, primer ko. Yan, maraming salamat po. At God bless sa lahat. Yan, bye-bye na po.